So yun, good morning at welcome to my channel. At ayan na, pipick upin ko ngayon yung mga parts na pinalinis ko sa truck ko, yung DPF filter at saka yung EGR cooler. But yun nga, may pupuntahan lang muna ako kaya umaga ngayon. Oras ngayon 7 o'clock in the morning, Saturday. So sana matapos ko siya ngayong hapon. May balik lahat. And yung mga kailangan ko pang bibilin. So yun, pakita ko sa inyo mamaya kung saan ako nagpalinis.
So, another day ng aking off. Ayan, yun ang another day ng paggagawa ko ng aking truck. Pag may maintenance. So, on the way ako ngayon doon sa pinagpalinisan ko ng DPF cleaner at saka ng EGR cooler. So, hindi ko na nabidyohan yung pagkakalas ko ng DPF filter. And ngayon ko papakita sa inyo yung kung saan ko dinala, kasi yun nga, yung DPF filter ko at saka yung EGR cooler, hindi siya pwede basta linis lang. So ang ginagawa kasi doon ay chemical, two stage ng paglilinis ng I don't know, basta sabi nung kausap ko, Pilipino kasi naglilinis. Two stage, chemical then linis din, kailangang i-oven. So ino-oven yon, I don't know why. So tanungin ko mamaya yung Pilipino, so kababayan natin na taga Laguna. So mabait naman siya. So yun, papakita ko sa inyo mamaya. Pipick upin ko siya ngayon, on the way na ako. So sana matapos ko na ngayon yung truck ko para makabiyahe na ako ng Tuesday.
So yun, at yun nga, madumi na yung EGR cooler ko at saka yung DPF filter. Yung DPF filter hindi pa naman daw ganun kadumi, but kailangan linisin. So may picture naman ako nung kung gaano ka ang itsura nung DPF filter ko tsaka EGR, kung gaano siya kadumi. So makikita natin mamaya kung anong itsura ng nalinis na. So yun, papakita ko sa inyo.
So ito yung aking pinagpalinisan. Lynx Emission.
Door open.
Tao po!
Tinututok ako ng electric fan.
<laughs> Basa pa ba?
Hindi, mainit.
Ah, mainit pa. Uy, mukhang bago ah.
Ayo, 500. Dinukot ko yan kanina, 500.
Pati labas ah.
Siyempre naman.
<laughs>
Wala kang
Ayos. Pala ino-oven.
No, oven niya. Magdamag. Ano? Taas man ng binunot ko yan, 500 pa.
So ito yung naglilinis. 500 pa. Pero okay na siya.
Oo naman. Kaya nga, i-call down niya ng ano.
So ipalala pa, i-cool down ko pa siya ng ano, normal temperature.
Oo, huwag mo na ikakabit. Mamaya-maya mo pa ikabit. Pero mabilis lang yan mag ano, mabilis lang.
Hindi, ay, yung EGR. Ano na yung EGR? Ito si Kabayan. Ba't nakabalot? Ah, okay.
Kailangan.
Tanggal pati pintura. Ba, mukhang bago ah. <laughs> Ayos.
Hindi ko yan, hindi yan lalabas dito ng pangit.
Ito yung gasket.
Lahat yan.
Ito yung maliit. Tsaka mga clam.
Pang ano yan?
Akin to.
Papera ka naman ako dito sa...
Sige.
Alam mo naman. Mainit pa to, huwag mong kakabit sa ano.
Oo.
Sasakyan.
Door open. Door open.
Ito yung result ng EGR. Kaso yung result ng ito yung result ng EGR.
Ito yung nalinis.
Ah, puti na yan. Puti na yan. Ano lang yan, ilaw na lang yan. Pero pag binuksan mo din, puti yan.
Ah, ito yung dati no.
Oo, yung result noon, i-email na lang yun sa'yo kasi wala kaming pasok.
Oo, no problema.
Oo, ito, papirma na lang ako dito.
Parang result ng
Nung result nung ano no, nung...
test. Print name.
Result nun.
Bayad na raw yan eh.
Bayad na. Pero naman kailangan ko ito. Sa'yo na yan.
Kaya ako.
Sa Lunes na lang i-email yung ano pag pumasok na yung mga sagot dito.
Sige. So ito, Pilipino. <laughs> Ayos, ayos.
Thank you.
So dito ako nagpalinis.
Ingat, ingat.
Salamat, salamat ah.
Ah, thank you.
So yun, check na lang natin mamaya.
Check na lang natin mamaya ang ano, kasi sa bahay ko na bubuksan yung cupboard. Then yun nga, Sabado ngayon. Then pina-special lang yung sa akin kasi kailangan ko na siyang maikabit. So kasama yung mga clamp, gasket, yun may ano. So malaking bagay kasi nga may Pilipino. So para maikabit ko nga, makabiyahe na ako Tuesday. So yun. Kasi yun nga, close sila ngayon. But yun nga, nakiusap lang ako na kailangan ko maikabit kasi ilang araw na rin akong naggagawa ng truck. So yun, pauwi na ako ng bahay. Then doon ko na lang siya buksan kasi mainit pa. Di pa raw siya pwedeng ikabit. So nakita niyo naman yung DPF filter ko, malinis. Bagong hango sa oven. And yun, sa bahay na lang.
So ito yung aking EGR cooler, nakuha ko na. So nalinis na. Tapos yung DPF filter ko mamaya kabit. Unahin ko muna to kasi ito matagal ikabit. So yung malinis. Palit nito. Kasi ito ay pumutok na. Nalusaw na. Buti na lang natanggal ko na kasi naubos na oh. Buti nakakalas. So hindi ko alam kung saan napunta yung kaputol nito or nalusaw na. So let's see. Kakabit ko muna. So ito yung aking EGR. Medyo pininturahan nila ng parang silver, medyo chrome. So yan. Meron akong bagong gasket. Ito gasket, pandito. Kakabit dito yan. So dito ko ikakabit tong gasket. So yun, nalinis ko na rin yan. Malinis, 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 then malinis. Mga piping. So salpak na lang ng salpak. So ito, kakabit ko na. Akin lang ikakabit itong mga gasket at saka ito. Ito bago to. So binacuum ko kasi para masaid yung coolant doon. Para medyo baka kasi may mga nalaglag na mga debris. So yun, salpak ko muna. So ito na yung naging itsura ng aking EGR. So gamitan natin ng flashlight para medyo maliwanag. Makita nyo. Yung dati kasi madumi. Napakadumi. Sobrang kapal ng carbon. Kaya ngayon, pinalinis ko para hindi masyadong mag-clog. So yan, ganyan siya kalinis ngayon. Diba? Makakahinga-hinga na siya.
Sobrang linis. Malinis na malinis siya ngayon. So yun yan, oh. Kakabit muna natin itong cam dito. Then yung gasket dito sa EGR sa dulo papunta ro sa manifold. So yun. Salpak. Ayun. Suaveness. Exhaust. Yan yung tornilyo. Ito yung tornilyo.
So, yun. Konti na lang. Konti na lang. At under na. So, kailangan natin takpan para hindi pasukan ng marumi. Ito. 17.
Tie wrap. Tie wrap. So yun, nakakabit ko na lahat. Filter, na-double check ko na lahat. So everything is installed. And yun. Lalagyan ko na lang siya ng coolant. But meron ako dito hindi nakikabit. Ito lang. So doon siya sa kabilang side na yon. So kabit ko siya doon. But total naman narito ako sa side na to, lagyan ko na ng coolant. So 12 jugs ng coolant.
So yan, nasalinan ko na ng coolant. So may natira pa akong dalawang jug. So ang kailangan ko lang kasi ipaanda rin para mag-circulate yung hangin kasi magkaka-pressure pa yan, bumababa pa yan. So wala na yung maingay na bearing. Wala na. Ganyan. Gumanda yung sipol ng ano, ng turbo. Nakahinga ng maluwag.